Hi everyone! So, tayo na naman ang magla-live kasi tapos na yung mga bakla mag-live. At ako na naman. Pag sa dagat, lubat doon sa ating um, gitna ng dagat. Gitna ng dagat. <laughs> Ang itim ko na. Oh, di ba? Andito kami sa Alubihid, dito sa kaibigan namin. At um, tumambay muna kami dito ng ilang oras. Ilang oras lang talaga. At syempre may inuman din konti. <laughs> Konti lang inuman natin, oh, di ba? Hi everyone. So ngayon ay kumain na sila ng ano, ng mga prutas. Itong nilalapag dito sa mesa. Ito yung kinakain nila. Oh, ito lang yan, oh. Kasama natin yung mga hmm, ayan. May ano tayo, um, dragon fruit at uh, pambansang prutas yung atin, saging at saka melon. Mm. Oh, dito sa si ano, yung mga beshi natin nandito. Ayan. Ayan po sila. Rib lagi mo. Rib. Rib lagi mo. <laughs> Hi! Ay, mag-hi naman kayo. So guys, nag-inom tayo ng beer guys. So, ito yung beer. Kanina kasi umi kanina kasi uminom ko sila ng ano, ng tawag nun.
Isa na lang, chika sumbi.
<laughs> Yaw ka.
Nahigda man sila, oy.
Ah. At saka si Mia, dito si Mia. Oo. Wala bang boses yung ano, aking live? Bakit, bakit ganito? Bakit walang boses? Wala na siya ko andam. Wala na siya boses. Hindi lagi siya kuan.
Kana.
Kani guys, may ano na po, may boses na po ba? Yan po, may boses na po ba?
Magaling kay para ilata ka.
May boses na ba o wala pa? Please paki-comment po dito sa ating live para maalam po natin. Uh, lagyan ng check sa comment kung uh, naririnig na po yung boses natin. Or X pag wala. Please, paki-comment please. Hinay man. Anong hinay? May boses na. Ah, thank you. So, okay. Thank you. Oh, so may boses na pala yung, yung ano natin, yung live. Oo. Mm, di ba? Nag-ano po sila, naghiga-higa po sila dito sa atin. Nag- Nag-live ka? Sa? Wala, pantay. Nag-live. Ginara ka? Mm. Yes, mayroon na. Yes, thank you so much. Hi kay Ma'am Ken, Irene. At syempre kay Sir Joren from Singapore. Hello po. Good afternoon po, sir. Kumusta na po kayo, Sir Joren from Singapore? At uh, may mga upload po sila sa kanilang mga video, mga reels. Meron din silang mga ginagawang mga promotion dyan sa Singapore. Singapore. Hindi, ang ano na talaga ay mga content nila ay ginagawa nila ay magta-travel sa ibang lugar or ibang bansa lang. Iba ang yaman, char lang. <laughs> Mm-mm. So may boses na pala. Sige na, Sisi, maglaro ka na dyan, Sisi. Mm-mm. Dito kami, guys. Oh. Init. Hi, Ma'am Rosita Dakar. Hello po. Mm-mm. Si Miss Mia asan na? Yan po, tulog na na po, tulog na naman po si Mia. Kasi matutulog muna siya. Kailangan niyang pahinga kasi magdadrive pa siya ng um, malayong drive niya. Mm-mm. Hi kay Sean Boss. Good afternoon po. Hmm? Hi kay Zel Miranda. Hello po. Good afternoon. <laughs> Ha?
Kanang anak kita anak-anak. Hindi wala makaguba kung mo daog.
Uh, sa imo nagpalayo. Yes, Ma'am Imelda. Hi, Ma'am Imelda Okias. Alam niyo guys, ang yaman. Alam niyo guys, yung property nila dito ay uh, mala malawak kasi uh, hanggang doon pa po yung lupa nila guys. Oh, hanggang doon pa yung lupa nila. Di ba nakikita naman natin. Yung lupa nila hanggang doon pa. Mm-hmm.
Ha? Maglaro mo? Sa? Ayun po sila guys. Si Mia, nakanganga po si Mia. Alam, mag-, may magdula mo, maglaro kayo. Ala guys, oh, tawag kayo ng pulis. <laughs> Ha? Tinaw-, napatawag na ako ng pulis. Joke lang. Ha? Mm-mm. Yan. At syempre, itong sisi natin. Yan po yung nag-isang sisi natin dito sa uh, Alubijid na napaka... Yeah! <laughs> Ang... Ano ba yan? Ang lawak ka ba ng lupa mo, no? Sisi, no? Inom ka ng beer?
Grabe akong basa dito kay ano pa ma. Ya, makadawat ka sa pangalan sa sa
Mm.
Nangalaw kay Tingala ko gusto ka ng basta kuha na ba ako na ngayon sila nga mo ba nagbasa mo ah.
Parang ano?
Yawa daw ka, wala daw ka kwenta, ano daw ka, esposa daw ka nga bayad ana sila.
Mm.
Yawa.
Eliza Valdez, Samantha Bernardo, Alexa.
Hawakan mo na, hawakan mo na, bi. Hawak, awin sa, awin sa, ah, ada, saging na, magkuha ko saging, ginoo ko. Magbalat ko. Ayan.
Atapang
Wait lang.
Jaman
Hello.
Oh. Ayan. Hi, Nati Jane. Hello, good afternoon.
O, start na atong pila para sa ato ang release sa bugas, ang release sa tinapa.
Excuse me. Mm-mm.
Oh, mag-start na, mag-start na. Sa unang bola. Ocho. Ocho ako. Kalamunggay man nga kuan. Saba. Yes, maayong hapon sa tanan.
Among gihangyo ang atong halangdong kapitan, Kapitan Brian Ray Tagarao.
Hi, Ma'am Emily, thank you sa uh, twenty star.
Nagduol sila. Mag-start na ta sa pag-release sa atong bugas.
Ma'am Emily, thank you sa star, Ma'am Emily. Ma'am Emily, thank you sa star. Thank you sa sending stars po. Hi, Ma'am Edna. So, ayan po guys, oh, kakanta na po. Sino unang kakanta? Uh, please, palakpakan po natin si Bating. Siya yung unang singer ngayon. At uh, together with O Diva, and of course, Jig Jag. Diba? Ayan po si Diva. Oh.
Sa
Ah, si, ano pala si Gwen. Hi, Sir Joren. Anong meron dyan? Yan o yung, ayan po, ayan yung idol na idol po natin si Sir Joren. <laughs> Ano, Sir Joren? Um, wala naman. Ano lang, um, nagpunta lang kami dito. Siguro, um, in-invite kami ng ating sisi ngayon. Uh, in-invite kami ng aming kaibigan at um, nakita-kita dito, uh, lahat po yung mga iba dito from Cagayan de Oro. Halos po sila ay mga vlogger sila lahat. So, huh? Hello? Bye! Wala man. Yun na nga. At uh, nag-swimming kami doon sa gitna ng dagat at um, pumunta kami ng ba sa pumunta kami dito sa kaibigan ng bahay, uh, bahay ng kaibigan namin. Oo. Kami pumunta kami dito at um nakibanding kami sa kanyang bahay, naki-blessings, naki-blessings hindi. Nakiinom lang. <laughs> Naki... At kung mura ng aking mata. Si Ay, Amanda, Amanda! Jello Yambao, ilo po, magandang tanghali po. Guys, pwede pa kayo, pwede pa kayo mag-send ng star, guys, ha? Pwede po kayo mag-send ng stars at syempre, pwede rin kayong mag-send ng true. True, yun lang, true. Yun lang to siya, true. <laughs> Ah, uh, lahat po tayo dito ay pwede po tayo mag-send ng blessings like to the sending stars. At syempre, uh, pwede rin tayo mag-send true. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yung ano natin. Yun lang. At syempre, ayan po si ano, si Sir. Thank you, sir. <laughs> Oo. Kung hirap, natatanggap ba ako? Ano ay masaya, ngunit totoo ay walang wala Ka na at kung na nagurot ng aking mata. Sino kumanta yung? Si Gwen po, Ma'am ano, Ma'am Bahala Aljem, si Gwen. Nick! Ito yung singer natin, oh.
Oyong! Yung makaglakaw-lakaw yung. Mura magkaog.
Ay! Ay! Yun! Yun! Hindi kayo matulog. Ay! Hala, hala, hala! Go, go. Dito. Sino tayo daw? <laughs> Uyong! Oh! Ay! Oh!
Tell him daw. Tell him, kwando kwando.
So, ayun po guys, ah. Ah, please, ah, ano po kayo, mag-request po kayo ng song at syempre, kakantahan po natin yan ngayon. At uh, yung mag- magre-request, ah, pwede mag-send ng stars.
Ayaw, ikaw rin mo kita yung.
<laughs> So guys, um, oh, ito. So ayan po guys, uh, uh, mag-request po tayo ng song at syempre, um, mag-send kayo ng stars. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi naman, pwede kayo mag-send ng stars ha. So ayan na po sila. So uh, the next song is Two Diva. Mm-mm. Mm. Hi, hi Ma'am Cecilia. Sana si Sir Joren from ano from Singapore. Yung kanta ay ito.
Can be so cruel. I don't know what to do.
Go, oh Diva. Yes. Celine Dion.
<laughs> Siya po si Alex Silin. At may aso kayo dito guys. Oh, may aso. Oh, ang cute ng aso nila kasi lumalangoy sa dagat.
T J.
<laughs> Lumalangoy sa dagat si C J.
T J.
Ah, si T J. Ayan po si T J. Ang cute. Alam niyo, ang bait ni T J kasi lumalangoy sa dagat at um, inaano niya yung mga ano niya. Yung walo-walo ba yun? At siya yung may-ari si Sir. Di ba may page si ano, si C J? Anong page si C J?
T J the Explorer.
T J the Explorer. So ayan po guys, kung gusto niyo makita yung mga move, mga move talaga. <laughs> Or mga ginagawa ni T J, may T J.
T J the Explorer.
Des, des, ha?
Parang Dora the Explorer ba?
Ah, oo.
T J the Explorer.
Ulitin mo, dito na kapag ano.
<laughs> T J the Explorer.
Oh, ayan po guys ha. Yun yung aso, ang cute ng aso. Dito naman tayo ulit. <laughs> So ayan, please paki-follow pa ang ating T J the Explorer. Ayan po, parang Dora the Explorer lang din. Ang cute guys, ang cute. Go, go, Diva! Tell him. Tell him and whisper. Ayan po, si T J. Ayan po yung hinanap nyo, si T J the Explorer po. Yung page niya, kung gusto niyo makita yung mga ginagawa niya or anong mga mga move through trainer, may-ari ng aso, si Sir po yung may-ari ng aso, guys. Uh, so please, paki, ano lang po, paki-watch lang yung T J the Explorer po. Ayan. Dahil dyan, may mag-send ng star. Dahil dyan, Magsisend kayo ng star, guys, kasi pwede tayong mag, ano, mag-request ng kanta. At may mga singer po tayo dito, pwede, pwede lang kantahin. Pero may isang ano lang po tayo ha. I-check niyo lang po yung through sending the stars and through uh, share the blessings like sending the stars, guys. So thank you so much. Woo! Wow! So ayan guys, so palakpakan po natin si Odiva at syempre si Gwen. Ayan po sila yun.
Oyong, ang GCash, i-release na.
<laughs> Yawa!
Forever daw ni Kon Amanda and Oyong.
Forever!
Martin and ano,
Ay, bakit gano'n may forever?
forever.
Ano man?
Because walang forever.
Ha?
Ano sa Gcash?
<laughs>
Oyong, ang GCash, i-release.
Peste.
Teka lang. Iugot ko sa mga GCash, ha.
Yawa! <laughs> Ginoo ko tabang. Nindot na ang kamyong pero hindi kayo ang volume.
Maklaro lyrics na.
Ma ah, mamaya pag after nito, so ayusin natin yung volume kasi mawawala yung live natin pag ano eh.
Jing, jing, jing. Ikaw rin, jing, jing, Oh, sige.
Ayan po yung mga from Cagayan. Sa Tara, Cagayan.
Oh, ikaw, sir.
Ayan po yun sila.
So hard to leave it all behind.
At syempre, dalawa naman sila kumanta. Ayan.
Wonder
<laughs>
can say my love to stay. You and I, we have moments left to share.
Yes.
You and I, we can make it anywhere.
Hi, Ma'am Meta Ping. Shout out sa iyo, Ma'am Meta Ping.
You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know that we can have it all forever. It's
Okay, Ma'am Mahalal.
Forevermore, we'll stay the love this way, no matter what they say. Till the end.
We have moments left, moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love.
Guys, mag-send naman kayo ng star, guys. Forever. Hi, everyone! Guys, uh, thank you so much sa mga nag-send ng stars. At syempre, bago ang lahat, uh, pwede po tayo mag-request. Ayan po ha, pwede, pwede po tayo mag-request. At kakanta ko mamaya, guys. Pag mag-send kayo ng star ngayon, pag magbagsak kayo ng star, magkakanta ako ng bonggang-bonggang kanta. Oo. Kaya don't forget to share your blessings, like to sending the stars. Ayan na po, guys. So ayan na po, excuse me. Ayan po si ano. Ayan na po sila, guys. Oh, ayan. The way to the sky. Mamaya po, uwi na po, uwi na kami mamaya, mga, basta, yun, yun na. Hi, Ma'am Elizabeth. Hi, Ma'am Elizabeth.
Now I know that we can have it all.
Ang init talaga ngayon.
Wish ko lang.
So next ay kakanta ay si Brenda po yung next kumanta. So abang-abang po tayo sa kanta niyang um, galing sa puso rin yung kanta niya kasi in love siya at inspired siya sa kanyang boyfriend.
I-reserve lang and never go by ano, sa friend group. Eh, ako, ako lalaki.
Oo.
Santos.
At alam naman natin kung sinong boyfriend niya, di ba? So, yun na nga. Kakantahan, kakantahan na niya para maging masaya ang lahat. Oo. Kaya abang-abang lang po tayo, guys. At uh, free po tayo mag-send ng stars, guys, ha. Free na free po tayo. So huwag kayong mahiya. Kasi hindi, <clears throat> hindi naman nakakahiya mag-share ng blessings. Hindi talaga nakakahiya. So pwede kayo mag-send through, oh, basta kayo through, wag natin
Madam T I. Ano lagi lang mic lagi.
Di ba? G B L man
idagdag. <laughs> So next song, uh,
Halos.
G B T
together to Brenda.
You have no signal. Bullshit.
Ayan po.
Cover your mouth.
So next kakanta ay si, ano, si Brenda po yung kakanta. At yung uh, operator natin si ano, si Baking.
So yung pag live live sa four viewers lang, pag conference call na lang mo.
<laughs> Yawa. <laughs> Oy, dahil ko viewers oy, Ginoo ko.
Ah, ade eh.
<laughs> I-pray na lang nabi kayawa.
Cover your face.
Ang mama mula sa Alubihi. Naong og ihin. Ah.
Ayan po, pakanta na po si Jigjag Yong. Hi, Beshi! Kumusta ka na, Beshi? Ang, ang Beshi ko, nas, nasa ano na Marikina ngayon, nakauwi na siya. So, good luck, Beshi. Kailan ka balik dito?
Just a gentle whisper told me that you're gone, leaving only memories
Pare.
Wow, ha! Naunsa man kayong ang aga mo malasing.
where did we go wrong?
Hindi, ikaw yung, ikaw yung lasinggera sa atin.
I couldn't find the words then, so let me say them now. I'm still in love with you.
Tell me that you love me. Tell me that you,
Uy, papaalam na ako kay Love. Ginoo ko.
tell me that you need me, and I'll be there. I'll be there.
Will always love you. I will always stay true. There's no other person like I do.
Yes, Beshi, huwag ka na maingay dyan, Beshi. Beshi, huwag ka na maingay.
Come to me now. I will never leave you. I will stay here
Hi, Juan Supremo. Good afternoon.
through the good and bad, I will beside you. I'm in love with you.
Hey.
Ah?
Lay yung kuno alay. Laki naman siya.
Now we're here together. Yesterday has passed. Life is just beginning. Close to you at last.
Hi, Ma'am Bernadette Santilia. Hello po.
Promise to you, I will always be there.
Magandang tanghali po.
I give my all to you.
Give me my You is more than I can bear. Hold me close forever, and I'll be there.
I'll be there. I'll be there for you. I will always love you.
Always love you.
I will always be true.
I will always take you.
There's no one who loves you like I do.
Ano ka nag-inom?
Yes, I promise I will never leave you.
Ano man? Hindi na makaupo.
I will stay here with you through the good and bad.
Ay, pulutan na to.
Holding closer,
Mga kuan, prutas. Kami ito daghan.
holding us together.
Hala, yon, di malas. Pumikit. Pumikit yung ating um, tawag dyan.
Sorry,
Yung ating ano.
stop song.
So pumikit din sila. Wala bang signal? Guys, nawala yung signal guys. So, nawala yung wifi ko. <laughs> Ano, nawala bang wifi?